Ganito, ang aking karanasan sa pag-maintenance, no? Uh, dalawa ang aking naging sakit noong twenty, uh, twenty fifteen, twenty sixteen. Ang uh, unang uh, diagnosis sa akin noong twenty fifteen, no, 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 baliktad. twenty fifteen ay uh, hypertension, mataas. Madalas kasi kung uh, na-high blood, uh, nararamdaman ko lagi tuwing hapon, uh, araw-araw ay masakit na yung aking batok. Ano? At uh, maraming pagkakataon na kahit uh, umaga pa lang, wala pang tanghalian, ay may pagkakataon na masakit na yung aking batok. So, uh, senyales yun na mabigat na naman, mataas na naman ang aking dugo. No? So, paulit-ulit yun. Hanggang sa officially na diagnose nga ako, sinabi ng aking doktor na ikaw ay mayroong hypertension. At therefore, binigyan ako ng reseta. At ang nireseta sa akin ay Micardis. <laughs> Ang Micardis ay iinumin ko raw ng uh, isang tableta uh, araw-araw. No? Uh, karaniwan ito ay pinaiinom sa akin sa umaga after meal. No? So araw-araw yon. At sa, sa ating ano, sa aking presentation kanina, ang, ang isang tableta ng Micardis ay eighty pesos. No? Uh, merong uh, fifty-five pesos to eighty pesos. So depende kung nasaan ako at kung, uh, kung saan ako bibili ng mga ganito. So ipeg natin doon sa eighty pesos na gastos. So ako ay uminom ng Micardis na pang-maintain ko doon sa aking high blood simula twenty fifteen hanggang twenty twenty-two. Kasi noong twenty twenty-two of July ay nag-low carb na ako. At eventually nawala ito. So that is another story, no? So twenty fifteen hanggang twenty twenty-two, or at least mga seven years yan, ako na nagme na umiinom ng Micardis na bilang maintenance ko, no? At ganito ang aking kinwenta, no? Ito ay talagang uh, financial burden talaga ito, no? Sa loob ng pitong taon, ang aking gastos ay two hundred one thousand six hundred pesos, no? Ulitin ko. Ang aking nagastos sa araw-araw sa loob ng nakalipas na dalawang taon is two hundred one two hundred one thousand six hundred pesos. So, ganun yung ano, ganun yung gastos na na incur sa akin, ano. So sa akin ay seven years lamang. So yung yung iba na mga mamamayang Pilipino ay umaabot na ng isang dekada. Meron pa nga, no? Meron ako nakita na post, na comments doon sa aking mga post kaninang umaga, ay siya ay umiinom ng maintenance for two decades na. So twenty years na siyang umiinom. So ang aking ikinukwento lamang sa aking karanasan ay seven years. Ako ay gumastos na ng two hundred one thousand six hundred pesos. Okay. So ang aking gastos sa araw-araw ay eighty pesos. Araw-araw isang tableta. So ang aking buwanang gastos ay uh, uh, two thousand four hundred. No? Yun yung buwanan. Ano? So sa loob ng isang taon, uh, times twelve months, so that is twenty-eight thousand eight hundred pesos. Yun yung uh, nagiging gastos ko. Kung aabot ka pa ng uh, isang dekada, eh di abutin ka na ng two hundred eighty-eight thousand or almost three hundred thousand pesos. So yun yung mga ilang ano, ilang uh, total na na gastos ko para sa Micardis pa lamang na yan, no? Okay. Ang isang suliranin sa ganito, mga ka-low carb, ay ganito. Wala kasing katapusan ito eh. Di ba ang sabi ng ating doktor ay uh, lifetime na maintenance, araw-araw na maintenance. Uh, <laughs> sa makatuwid, hindi ka gumagaling. Wala silang intensyon na pagalingin ka. Di ba? Kaya tinawag nilang maintenance, minimaintain lang nila. Uh, uh, ang, ang kaya lang kasing gawin ng, uh, ng healthcare system ng uh, lipunang Pilipino ay i-manage yung mga symptoms, no? Kontrolin yung mga sintomas. Wala silang intensyong ugatin at lunasan ano yung root cause ng iyong hypertension. Hindi nila iniisip yon. Kaya ang, akang, ang kanilang inisip ay nag-imbento ng mga gamot, yung limang gamot na binabanggit kong yan kanina, para sa maintenance na iinumin ng mga mamamayang Pilipino. By the millions sa mga mamamayang Pilipino na yan, ano? Uh, na tagabili ng kanilang uh, ipiprescribe na mga maintenance na gamot. So, nagiging cycle na ito, mga ka-low carb. Cycle na walang katapusang ikot ng ating buhay. Uh, hindi gumaganda ang ating uh, ang ating kalusugan, pero sapagkat naikikintal sa ating isipan, eh, di bale, meron naman akong maintenance, no? <laughs> So yung mga bawal na pagkain ay uh, patuloy nilang kinakain. Sige, di bale, meron naman akong maintenance. Yung ganong framework ng mga mamamayang Pilipino ay umiiral yun na ikintal na sa kanilang isipan sa halip na itanong sa sarili, sapagkat hindi naman sasabihin ng doktor sa iyo na ganitong gawin mo para matigil ka na sa maintenance. Hindi nila sasabihin yun eh. Hindi ipapayo sa atin yun. Sa atin ng mga biktima, ng mga pasyente, ay dapat itanong na natin sa ating sarili, bakit kailangang isang cycle ito, long cycle, lifetime cycle, ang pag-inom ng, ng Micardis araw-araw, ng Losartan, ng Metformin araw-araw. Kailangan bang araw-araw yan? At habang buhay na iinumin yan?
Okay. Kung ang kausap natin ay mga doktor na mga negosyante, sasabihin nila, oo, habang buhay mong iinumin yan, habang buhay ka pa, uminom ka para hindi ka mamatay agad. Matitigil lamang yan kapag kapatay ka na. So, yun yung habang buhay. Ano? So sa atin ngayon, kailangan matigil yon. Malaking gastos yun, two hundred thousand, ano? Almost three hundred thousand kung abutin ka ng isang dekada. Mailalaan na natin sana yon sa ibang mga uh, gastos sa pamilya, no? O maging sa dagdag na uh, investment para sa ating kalusugan. No? Pero hindi, yun ay natatapon, napupunta doon sa bulsa ng mga big pharma na nag-imbento ng Micardis, ng mga gamot na ganyan.